Hi Pa! Happy birthday to you! Alam ko, happy ka ngayong birthday mo dahil di mo inasahan yung ginawa namin ng mga anak mo. Siyempre, surprise nga eh. Pero kahit sabihin natin na surprise, hindi pa rin totally surprise na surprise kasi nga nalaman mo din. Pero alam ko, meron pang ibang hindi mo alam na ikasasaya mo. I hope ikasaya mo. Kasi sabi mo nga, okay lang kahit walang handa. Yes, para sa'yo okay lang. Pero syempre, para sa mga anak mo, happy sila na makikita nila na masaya ka sa kanilang inihanda para sa'yo, para sa 50 birthday mo. Minsan lang naman to. Syempre, hindi naman kada birthday ganito yung preparation namin. Natapat na gipit tayo, pero ginawa pa rin namin ng paraan kung paano magiging bongga <laughs> ang birthday mo, di ba? Kahit maliit lang ang baboy, pero ang daming seafood. Thank you sa sponsor. Siyempre, kay tatay sa Kebo. Tapos ako, ilang araw kami nagdagat para makaipon ng mga seafood para panghanda mo. Si Ian, meron din siyang contribution. Nagawa siya ng souvenir. Andyan, makikita mo yan. Si Andre, ang dami niyang ginawa para sa'yo. And I hope masaya ka para doon. At si Ate Maymay, yan. Sabi mo nga, alagaan na lang yung baboy. Pero syempre, pinili ni Maymay yon para ipanghanda mo. Kaya kailangan ka tayo. So, yun na. Happy, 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 happy birthday. I-enjoy mo lang ang araw mo. Maging masaya ka. Nawa ay bigyan ka pa ng habang buhay ni Lord para kapiling ka pa ng mga anak mo. At syempre, bigyan ka ng kalakasan para sa tuwina pag may lakad tayo ay maging malakas ka at lagi tayong maging ligtas sa ating bawat pupuntahan. Happy, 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 happy birthday! Nawa ay nagustuhan mo talaga ang aming inihanda para sa iyo. God bless you. And hindi ko masasabing maging kalma ka parati kasi lagi kang hyper. Yan. Lagi naman namin sinasabi sa'yo na ingatan mo yung kalusugan mo. Kaya lang syempre, kung saan ka masaya, suportahan ka namin. Mahal ka namin eh. Di ba? Basta huwag kang mag-alala. Andito lang kami ng mga anak mo. Akala mo lang na hindi kami nakikinig sa'yo. Akala mo lang yun. <laughs> So yan, happy, happy, happy birthday and mahal ka namin lahat. God bless!